Duterte, Duterte, Duterte.
Sara na!
Sir, komento niyo na po tungkol dun sa pagsasali sa pangalan ng ating VP Inday sa issue dyan sa ICC.
Masasabi ko po lang yan ay isang political propaganda lamang. Kaya ang taong bayan, alam nila ang katotohanan, kaya po sila ay hindi naniniwala. Eh kung may naniwala sa kanila, eh dapat ang kanyang popularidad sa survey, eh dapat mababa. Eh bakit tumaas? Meaning, hindi naniniwala ang taong bayan sa ginagawa nila.
Sir, mapunta po tayo kay dating Pangulong Duterte. Sir, ano po masasabi niyo sa kanyang performance sa 6 na taon?
Ang sasabi ko sa kanya ay successful, walang bahid na kurap, at nagkaroon ng katahimikan, zero criminality, no? Naging tahimik. Yan nga po ang gusto ng ating bansa, ang ng taong bayan sa ating bansa. Tahimik, tahimik, tahimik. Kasi nung panahon niya, natuwa ang taong bayan. Kung sana nga, eh, sabi ng mga tao eh, sana wala nang eleksyon, Duterte na lang lagi. Yun ang sinisigaw ng taong bayan. Duterte, Duterte, Duterte. Yan po ang sinasabi ng mga. Kaya ngayon, sa susunod, palagay ko po, Ma'am Sara, 100% ang suporta namin sa iyo ng taong bayan dito sa Pilipinas.
Sir, ano po masasabi niyo kung halimbawa tumakbo si Tatay Digong sa next election bilang senador?
Wala akong masasabi. Wala akong masasabi kung saan sakaling tatakbo siya.
Pero pabor ba pabor kayo, sir?
Eh, ako, pabor, eh, gusto niya muna maglingkod sa bayan. Eh, okay, basta paglilingkod ang Duterte sa bayan, approve 100%.
Sir, I mean, in personal na message na lang po sa ating dating Pangulong Duterte.
Mr. President, Duterte, ako po'y masaya, masaya at nakikita ko malusog ka pa at gusto mo talagang ang iyong paglilingkod sa bayan eh, pagpatuloy pa. Salamat sa iyo, Mr. President Duterte.
Personal message sa ating Vice President Inday Sara Duterte. Ay,
Siyempre po, si Ma'am Sara Duterte, ang ating Vice President, ang message ko, Ma'am, buhay ko man ang ipapalit. Ididepensa kita, Ma'am Sara.
Sir, last pa na lang. Po, masasabi niyo po ba na the best president si dating Pangulong Duterte?
Opo, 100% po. Dahil yan ang gusto ng bayan po. Dahil nagkaroon ng tahimik ang bayan. Zero criminality. Ang droga nawala. Kita ko ang katahimikan ng buong bansa. Tahimik ang buong bansa. Kaya ang taong bayan, kung wala nga lang uling election, dapat siya na eh. Uli eh. Eh kaso, meron tayong demokratikong bansa. Kaya dumaan tayo sa tamang proseso.
Right. Maraming salamat po, sir.
Mabuhay po. Sara na! Sara na! Sara na!
So ayan ma'am, bilang na taga-suporta po kayo ng ating ama na Vice Presidente. So ano pong masabi niyo po sa kanyang performance ngayon bilang DepEd Secretary at bilang Vice President?
Ah, okay naman po siya. Para sa akin po, okay po siya eh. Kahit ano pong ibato sa kanya na kung ano pa, kung ano man yung ano. Basta yung ginagawa niya po, maniniwala kami, mabuti po yung ginagawa niya. Nasa ayon naman po sa katungkulan niya.
Ayan, ma'am. So siguro po nabalitaan niyo na rin po yung ano, pagsasali sa kanya sa ano, sa usapin ng ICC, no? Ano po masabi niyo po doon, no?
Parang hindi naman siguro, hindi, wala yun, hanggang ganun lang yun. Eh, ano lang yun, hindi naman magwawagi yan eh. Lalabas at lalabas naman yung katotohanan yan. Tsaka ICC, hindi naman, para sa akin, hindi naman dapat yung ICC makialam dito sa bansa natin. Kasi bansa natin to eh, parang family lang yan eh. Tama bang makialam sa problema ng isang family, yung kapitbahay mo? Di ba dapat kung nasa family ka, family lang. Eh bansa to, bansa lang natin. Kung sino-sino lang yung dito, yun ang makialam. Hindi yung kung sino sa ibang bansa. Para sa akin yan.
Sino nung, isa rin ba kayo mga susumigaw noon na sabi nung 2016 na tumakbo si Tatay Digong bilang presidente?
Yes. Yes na yes. Isa ako sa sumisigaw talaga.
Oh, sa pagsasali sa pangalan ni VP Inday sa issue ng ICC. Ay, gusto siyang isama sa investigasyon. Ano po masabi niyo?
Although, actually, hindi naman ako masyadong maalam dyan. Pero napanood ko yung minsan na isasama nga siya sa ICC. Ngayon, nakakalungkot lang isipin na yung taong naghahangad ng wala naman silang masamang hangarin at yung sinasabi nilang kasalanan ng tatay or kasalanan man ng pananaw nila, hindi siguro kasalanan ng anak. Diba? Yung ginawa ng ama, hindi kasalanan, hindi kasalanan ng anak.
Ano po masabi niyo sa, kasi sinasali yung pangalan ng ating VP Inday sa issue dyan sa ano po, sa ICC?
Hindi po ako naniniwala dun eh. Kasi lahat naman po talaga eh. Pag ang isang tao po may ginagawang mabuti, talaga pong kailangan nilang siraan para bumagsak.
Ma'am, bilang ano po, taga-suporta ni VP Inday, ano po masabi doon sa, yan nga, sa, ba't ngayon lang naglabasan yung mga issue na yan? Eh, kung kailan naging VP na yung ating VP Inday Sara Duterte, eh, nung mayor siya, wala namang ganyan mga issue. So, ano, para sa inyo, bakit naglalabasan yung mga issue ngayon?
Kaya po naglalabasan yung mga ganyang issue para nga po siraan si Vice, ano, si ang Vice Presidente natin. Kasi nga po, kumbaga sa ano, natatakot sila. Alam nila na si Vice natin, eh malaki ang magagawa sa Pilipinas.
Mapunta po tayo, ma'am, kay dating Pangulong Duterte. Ma'am, sa 6 na taon ng ating dating Pangulong Duterte, ano pong masasabi niyo po sa kanya performance bilang presidente?
Ay, gustong-gusto ko po siya. Kasi kahit sa pananalita po, talagang kumbaga sa ano, hindi edited lahat ng sinasabi niya. Pag gusto niyang sabihin, sinasabi niya. Yun lang po ang nagustuhan ko sa kanya. At saka, marami po siyang ginawa. Katulad sa mga kapulisan, tinaasan niya ang sweldo ng mga kapulisan. At talagang tinaasan niya. Hindi lang puro pangako. Kaya wala po akong masasabi sa kanya. Marami pong natatakot nung araw. Kahit po ako, dahil ang anak ko po lalaki. Kaya sinasabi ko sa anak ko na mag-ingat kasi baka mamaya mapagkamalan, di ba? Kasi maraming ang umaali-aligid na mga, alam mo na, yung mga adik, yung mga ganun, di ba? Galit na galit si Tatay Digong sa mga ganun. Gumanda po. Kumbaga sa ano, nakakapaglakad ka na mag-isa. Hindi katulad noon, sa totoo lang, kahit na, siyempre may edad na ako, di ba kahiya-hiya naman na matatakot ka pang maglakad sa sarili mong lugar. Pero nung pong panahon ni Presidente, talagang okay po. Wala pong problema. Sa ngayon, medyo bumabalik na naman eh. Medyo yung mga nagtatago noon, medyo lumalantad na naman eh. Kaya mahirap din.